Hello po mga Thunder, mapagpalang hapon sa inyo mga Thunder. I-share ko lang tong mga nakalap ko na mga mutya, no? Dito tayo sa taniman ni tatay, no? Matandang antingero. Yan. Malapit lang to sa pinagjujutihan ko na village. Sa likod ay gubat pa, malapit sa may barangay, no, mga Thunder. Kaya narinig natin yung mga mga nagbabasketball malapit sa may basketball court. Yan. Galing tayo dito, nangalap tayo sa mga taniman ni tatay. Hapon na. Ito yung nakalap natin mga Thunder, no? Kaya i-share ko sa inyo yung nakalap ko na mutya. Ayan mga Thunder. Ito mga Thunder, ito ay kahoy na dignum na naging bato. Siguro magamit siguro ni tatay ito. Mga mutya niya. Ayan. Nakalap natin dito. Tsaka itong kidlat. Yan. Maliit na kidlat. Ipaliwanag ko sa inyong bisa nito. Ito mga Thunder ay bato. Kahoy na dignum na bato, no? Yan. Ang bisa nito mga Thunder, itong dignum na ito. Dignum na kahoy na naging bato. Ito po ay pangkalahatang depensa mga Thunder, no? Kaya pala si tatay marami nito. Ang kaibigan ko matandang antingero dito. Marami siyang dignum na kahoy na naging bato. Pinapakita niya sa akin. Yan, nakabuti nakakalap tayo ng dignum na bato, no?
Yan. Ito po ay pangkalahatang depensa, no? Depensa to sa mga nakakasugat na bagay tulad ng itak, mga baril, kutsilyo, bangkaw, no? Lahat ng nakakasugat ay depensa po to. Lihis disgrasya, lihis panganib, no? Lihis sa mga masamang espiritu, mga mambabarang mangkukulam. At saka meron din siyang pandepensa sa mga parating na panganib. Mag, magpaparamdam siya pag may parating na panganib na mga masamang tao, no? Pangkalahatang depensa po itong kahoy na dignum na bato. Yan. Yan, yan ang kagandahan yan, Matander. Lakas ito, Matander, no? Rinig ko yung mga kuwan dito, Matander, no? Mga taong barangay ba? Malapit na kasi tayo sa barangay. Kasi ito sa kuwan lang to, banti ni tatay ba? Banti. Tawagin sa amin banti. Mataniman ni tatay ba? Yung kaibigan kong antingero. Ito naman, Matander, ito ay kidlat, no? Lakas nito, Matander. Yan, mararamdaman mo siya, Matander, kasi na parang nadaloy siya na kuryente sa katawan mo. Para kang nadaragdagan yung lakas mo ba kapag hawak-hawak mo yung kidlat. Yan. Tignan niyo, Matander. Ano, gaganda, Matander, no? Alam niyo naman siguro ang bisa ng kidlat, Matander, no? Ito ay sa lakas at bilis at liksi na sa katawan kapag may tangang ganito. Para kang maliksi, pambihirang tao ba? Eh, nakakaiba ka sa karaniwang tao lang, no? Kapag may tangan kasi ng mga mutya ay kakaiba na yung katawan mo. Maliksi ka at mabilis, no? At meron din siyang depensa sa katawan. Mga pangkabal at kunat na depensa sa mga matutulis din na bagay, no? At meron din siyang pampaswerte, Thunder. Meron din siyang depensa sa mga masamang elemento. Mga barang kulam yan. Depensa po to. At kadalasan nito mga Thunder ay ginagamit sa pampaswerte. Itong kidlat, no? Swerte po to. Sa pangkabuhayan, negosyo, no? Yan, meron po siyang pampaswerte. Lahat naman ng mutya mga Thunder ay may pampaswerte, no? Yan, meron po siyang dalang swerte sa inyo kapag may tangan po kayo ng mga mutya. Ang galing naman dito kay Tatay Taniman. Maraming mga kuwan pa ba? Mga mutya. Ito mga tanim pa ni Tatay na balanghoy, oh. Balanghoy sa amin tawagin to eh. Kamuting kahoy sa Tagalog, no? Yan ang mga tanim tatay na saging. Yan ang daanan mga Thunder papunta doon sa barangay, sa may basketball court. Yan. Pauwi na kasi tayo mga Thunder. Kaya sinare ko lang itong nakalap po sa inyo na mutya, no? Yan. Lakas po yan mga Thunder. Kung sino ang maglimos nito mga Thunder, mag-message lang kayo sa ano, sa messenger ko. Facebook page ko, Utol Thunder Vlog. Mag-message lang po kayo doon at reply naman kayo ni Utol Thunder, no? Yan. Gagawan ko yun ng lambat mga Thunder para pagkwintas na lang. At akin dadasalan yan, no? Para pagsuot nyo na lang. May tangan ito. Kung sino man ang mabiyayaan ko nito. Uh, pwede kong palimusan sa inyo to, no, mga Thunder? Lakas niyan, mga pandipinsa. Sana ay naliwanagan kayo sa paliwanag ni Utol Thunder, no? Pauwi pa si Utol Thunder. Mahapon na. Hapon na mga Thunder. Padandaan na yung mga habal-habal driver. Kaya pauwi na tayo. Hindi na ako magpaalam kay tatay. Kasi andun pa siya. Nanguha ng kamuting kahoy at saging. Yan. Diretso na tayo uwi. Ito lang nakalap natin mga Thunder ngayon. Paalala ni Utol Thunder, Ang mga mutya, mga Thunder, ay gabay po lamang sa buhay, no? Gabay po lamang sa buhay yung mga mutya. Doon pa rin tayo magtatawag sa taas sa ating Panginoon. Diyos Amang lumikha, makapangyarihan sa lahat, Papa Jesus, Mama Mary, no? Espiritu Santo. Doon pa rin tayo magdarasal sapagkat silang nakakaalam ng ating buhay. Hindi porke na may mutya na tayo ay di na tayo tatawag sa kanila, no? Tatawag pa rin tayo, mga Thunder. Kasi sila pa rin nakakaalam ng buhay natin. Sila po ang may gawa ng kalikasan. Ito po ay singaw ng kalikasan. Pinahiram lang sa atin na magamit natin pandipinsa sa katawan at pampaswerte, no? Na makalis tayo sa mga disgrasya at panganib. Hindi naman porke na may agimat ka na ay hindi ka na, wala ka ng kuan. Hindi ganon, mga Thunder, no? Yan po ay makalis tayo ng disgrasya at panganib, no? Madipinsan yung katawan natin at ating pamilya para maka madaragdagan pa ang ating buhay, no? Yan. Yun lang po, mga Thunder. Yan. Sana ay naintindihan niyo, mga Thunder. Muli at mapagpalang araw. God bless to all, mga Thunder. Sa susunod muli na aking videos, abangan nyo. God bless to all, mga Thunder.